So ayan guys, bibigyan na po natin ng pangmerienda yung nakabike. Kaya naman po, pagod na pagod din yan kasi kaya nga pang merienda. So, ayan, bigyan mo na guys, bigyan mo na.
Sige ah. Ano, picturean mo? Eh.
Ayan sa hindi po ang hari ng may kapansanan para tumulong po sa kapwa. Kaya po, please subscribe to my YouTube channel and Amelito Funtanilla Vlog po. Thank you. And sana supportahan niyo po ang aking YouTube channel. Isa po akong PWD charity. May mission din po tayo. At abangan niyo po guys yung mga susunod na kabanata pa. And abangan niyo din ang Triple A. At maraming salamat din po sa inyo sa mga tumulong sa akin ngayon. At sa sponsor, Mami N, at apat na sikat. Thank you. Guys, so bibigyan po natin na may isang pupunta sa akin ngayon. Ano, bibigyan po natin ng pagkain.
Pera yan.
Ihabol mo.
Pera yan. Merienda.
Bakit? Ba't ka bibigyan? Ba't mo bibigyan? Bakit? Ba't mo bibigyan, boss? Salamat.
Bibigyan kita ng pangmerienda.
Ah, thank you, thank you. Kailangan mo to.
Hindi, ginagawa ko po yung Opo. Ayan, thank you din.
Sige, oh, salamat.
Ayan, so, ayan, ano po masasabi mo po?
Salamat, salamat.
Okay, thank you din. Ayan guys, bibigyan na po natin ng tricycle driver para hindi po sa, ayan po, tricycle driver. Oh. Yung nakaitim. Abutan niyo guys.
Yeah.
Ah, salamat ah.
Isa pa. Isa pa.
Isa pa daw. Ayan, so, bibigyan na rin natin yun.
Isa kasi baka.
Ayan guys, bibigyan na natin. Ano po.
Yeah.
Thank you. Yes, salamat ah.
Ayan guys, at nakapamigay na po tayo ng pangmerienda. Sana po magustuhan po nila yan. So meron pa.